Hindi naman naka-play mo. Gusto mo yung buong alam, 100%. Buong-buong kapangyarihan ng Panginoong Hesus, Panginoong Yahweh, binasbas sa akin. Wow. Gusto mo ihahantong pa tayo sa ganito eh, ano? Ayaw mo tigilan eh. Gusto mo ihahantong ka pa sa talaga kay masasaktan ng husto? Kidlat. Pinakamalakas na binigay sa akin. Gusto mo yung ano, mataas ang level, ano? Oh, bibigyan kita, angat ka ngayon. Pagbibigyan kita. Ano, ba't ka naangat? Baba. Gusto mo yung mga matataas na level ang gusto mo eh. Oh, pagbibigyan kita. Oh, tanggalin mo lahat na ginawa mo dito. Uulit ka pa? Uulit ka pa? Uulit ka pa? Oh, pinakamalakas kong pandiskumunyo, pangtanggal ng kabal. Oh, uulit ka pa? Uulit ka pa? Uulit ka pa? Tanggalin mo ginawa mo sa asawa nito. Tanggalin mo. Gusto mo ituduhan eh, ano? Gusto mo ibumpersa ang inaano sa iyo eh, ano? Mamaya ka sa akin, bumpersa din to. Ubusin mo muna ginawa mo dyan. Ang gusto mo ibumpersa eh. Bago tigilan eh, ano? Gusto mo matikman yung mga haplit na ganyan eh, ano? Ha? Latigo, ang pinakamalakas. Oh. Ano? Ha? Yan ang gusto mo eh. Ang ginagamitan ka ng 100% eh, no? Tanggalin mo lahat yan. Kayo mga lintik kayo. Pag kayo pinagbigyan ng Panginoon mabuhay, gamitin nyo ng ayos, ha? Hindi mangungulam muli kayo. Lamog. Lamog ka na agad. Gusto mo umangat uli sa upuan na iyan? Ha? Ha? Gusto mong umangat uli diyan? Tatantanan mo to, ha? Tatantanan mo pamilyang to, ha? Nagkakaintindihan? Ha?
Pag hindi yan gumaling, kahit sa impyerno, dudukutin kita at ikay papahirapan ko. Ha? Naiintindihan mo? Sisiguraduhin ko patay ka talaga ngayon. Gumagawa pa ng distraction eh. Siya, panggilit ka na. Tinatawagan ko, natasan ng Panginoong Yahweh mamugot ng mga masamang espiritu dito sa kalupaan. Puksain ang mangkukulam na ito. Patay ka. Pasok sa impyerno. Gising ate. Nasaan yung tubig niya? Ito. Inom ka ng tubig para kay manumbalik ang lakas mo. Ginulpi ko yun ng madala.